Proficient ka ba sa lingwaheng Ingles? O kung i-rate nimo ang imuhang kaugalingon, pasado ba ang imong English skills? Sa gipagawas nga resulta sa survey sa Education First kon E F sa mga dunay improvement sa English skills sa tibuok nasod, nakaangkon ang Pilipinas og ika twenty nga spot gikan sa one hundred thirteen ka mga nasod, asa nakaangkon kini og overall score nga five hundred seventy-eight ang mga Pinoy hana sa lingwaheng Ingles. Kung itandi sa mga adunay improvement sa English proficiency sa Asia, pangduha ang Pilipinas sunod sa Singapore. Ang nakaangkon sa unang spot mao ang nasud Netherlands nga nakaangkon og score nga six hundred forty-seven. Buot pasabot, very high ang proficiency sa mga taga Netherlands sa lingwaheng Ingles. Sa Pilipinas, nag-una sa pinakataas og score ang Cordillera Administrative Region nga dunay score nga six hundred sixteen. Gisundan kini sa Davao nga adunay score nga six hundred six, Eastern Visayas nga dunay score nga five hundred ninety-six, sunod ang National Capital Region ug Central Visayas. Sigon sa usa ka English teacher nga nakatabang ang paggamit og online resources sa pagtudlo sa mga estudyante nga sayon nilang masabtan ang mga pulong.
Ngayon, actually, uh, because of YouTube, because of uh, online resources natin, especially our DepEd, mar- marami tayong mga online resources after pandemic. I think malaking tulong po yon para sa mga bata as long as meron silang uh, capabilities or meron silang uh, way paano makakuha, like meron silang cellphones, gadgets, laptops, ganun po.
Are they improving?
They are improving kasi ah, mas marami na sila ngayong ah, ways. Opo, unlike before na wa- libro lang talaga. Ngayon, pwede na silang in, in their own ways, pwede na silang kung gusto nila talagang mag mag ah, matuto, marami silang pwedeng gawin. And eh, even the parents po.
Para sa akin po, need talaga po ng isang estudyante matunu- matutunan ng English. Kasi para makako- makakommunicate po it, makakommunicate po ito at meron ka pong ma-understand na tinuturo po sa guro, sa guro natin sa guro natin na importante talaga.
Kahibaluan nga ang Standard English Proficiency Test gikuha sa mga participants online nga lakip ang test sa pagbasa, listening ug speaking skills. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richard Gubalani sa Brigada News Gensan. Brigada News.